Huy, what's up, GoFam? Okay, so matagal-tagal tayo hindi nakapunta dito, GoFam. Tatry natin ngayon yung dry seeding, GoFam. So ito, prepare na natin kasi nga eh medyo ang hirap maghanap ng mga laborer na, GoFam. Kung meron man, sobrang mahal. So testing natin dito kasi nga unang-una, mas matipid sa tubig kasi hindi na natin ipa-flood. Okay. Pangalawa, yung timing. Anytime na gustong magtanim na, pwede ka na magtanim, GoFam. Tapos syempre, cost efficient, mas mura. Hindi rin kailangan ng mas maraming laborer, GoFam. So ito na. Medyo basa eh kasi nga eh nung pwede sana, hindi pa available yung seed. Tsaka yung ating planter din wala pa. So ito na yung planter. So prepare natin ng ganito, GoFam. Ayan oh. Ayan. Tapos pupuntahan ng rotovator. Ayun yung rotovator. Shout out sa may-ari ng rotovator. Mahal mo maningil. <laughs> Tapos ito na. Yun na. So tetestingin natin, titingnan natin. So sana mag-click to. Okay. Medyo basa eh. Ang ideal sana nito, GoFam, yung ganito oh. Eh wala tayong magagawa, biglang nag-uulan eh. Hindi natin makontrol ang panahon. So 8 rows. Ayan, natamnan na niya yan, GoFam. Dry seeding, GoFam. Itong gagawin natin. Ito, para alam nyo kung ano mangyari dito, GoFam. Ito is dry seeding pero meron siyang patubig. Tapos doon sa kabila, gagawin natin doon is dry seeding pero imimimic natin or gagayahin natin yung as in wala talagang patubig. Talagang 100% na sahod ulan lang siya, GoFam. So tignan natin. So ito na ngayon. Check natin. Ganda yung ano eh, kaya lang basa yung ano. Ayun oh. Ayan, meron siya oh. Pero mas maganda sana talaga pag ano, GoFam, pag dry na dry. Ayan. So meron na siya, nalalaglag. Ayan. Ito. So naka-eras yan. Sa sabog tanim natin, GoFam. Check natin mamaya. Okay, so natapos na yung ating dry seeding kahapon. Eh ang naging problema, supposed to be dry, eh medyo mamasa-masa yung lupa. <laughs> Kaya hindi masyado natakpan nung planter natin. Kaya ang ginagawa natin ay pinapadaanan natin ng kuliglig, GoFam, para lang matakpan yung mga seed. Ayan, wala na kayong makikitang seed. Sana wala kayong makita. <laughs> Charot. Okay.
So, nakapagtanim kahapon, supposed to be sana ang dry seeding GoFam, kaya nga dry seeding, dapat dry yung lupa. Or yung pinaka, alam mo yun, pinaka worst na pwede mong tamnan is ganito sana, ayan oh. Pero pag yung mga ganyan na ano, yung lalo na yan, oh, hindi pwedeng ganyan na i-dry seeding GoFam kasi nga eh, yung planter natin, hindi gagana yung ganon sa basang lupa GoFam. Pero kung isasabog natin, pwede rin, walang problema. Okay. Kaya maaga tayo dito ngayon. Ayun, napakaganda na GoFam, oh. So nakatipid tayo sa diesel GoFam. Kasi nga eh kung yung traditional na planting to, eh kailangan mo pang i-flood to. Tapos syempre, yun pa lang, diesel pa lang, eh ubos-ubos ka na doon. 'Di ba? Eto, hindi mo na kailangan i-flood. Oh. Okay. Tapos kung magsasabog tanim ka naman ng yung wet seeding GoFam, eh syempre ganun din, ifa-flood mo din. Tapos ang masama pa nun, ifa-flush mo pa. Itatanggalin mo, 'di ba? Pero eto na, eh hindi na kailangan, 'di ba? So ang ginawa natin dito, kung napanood nyo GoFam, di ko alam kung na-vlog ko 'yon. Pinarostilyo natin, tapos pinarotovator natin. After nun, saka na natin pinatamnan. So nung napatamnan na natin ng broadcasting, pero ang ginamit natin dito planter. After nun is eto, papatakpan natin GoFam. Ayan. So pag napatakpan natin to GoFam, ang next na step dito is antayin na lang natin na mag-germinate. Kung ulan, good. Okay, antayin natin na ulan GoFam kasi nga eh tatry natin na talagang parang sahod ulan siya. Pero kung maiinip yung aking tatay, eh meron naman dyan yung patubig, eh papatubigan natin to. Okay? So eto yung hindi natin ginalaw para makita natin yung difference. Makita nyo, meron ng damo-damo, mga broad leaves na tumutubo na yan, meron na rin mga grasses, ayun, no? Okay? So dito, malinis pa. So after nito, after 3 to, ano, sorry, tama, 3 to 5 days GoFam, mag-i-spray na tayo dito ng pangbuto kung maganda yung kanyang moisture. Like for example, pag umulan, after 3 to 5 days, mag-i-spray na tayo ng, sabihin ko na lang, Ronstar. Okay, Ronstar. Ronstar, baka naman. Okay, lagay ko sa comment section kung ano yon. Okay, so yon. Tapos after nun, maka-spray tayo para lang masundan natin. After tayo maka-spray, siguro mga 7-8 days, pwede na tayong magpatubig kung walang ulan.
Okay, patubigan na natin. Tapos after nun, GoFam, is pwede na tayong mag-abono. 10 to 12 days mag-aabono na tayo. So, yun, hanggang dun lang muna para at least step by step tayo. Tapos makita natin kung paanong difference nito sa yung traditional na planting. Okay, so madaming gumagawa na nito. Tawag nila ay sabugok. Sabugok. Okay. Yan, so yan, maganda. At least nale-level pa nila. Ayun, ipapadoblehan pa natin to. Ayun, oh, may bukol ng konti. So, papatira lang natin. Alright. So, kamusta na kayo, GoFam? Sana ay okay lang kayo. Dahil kami dito ay okay na okay.